Ngayong gabi nga ay papangalanan na ang mga mapapasama sa listahan ng mga nominado. Sa panibagong linggong pananatili ng mga housemates sa loob ng bahay ni Kuya ay madami nga ang naganap at hindi nga maiiwasan ang mga di pagkakaunawaan sa loob ng Big Brother House. Kaya naman, dumating na ang oras ng pagbibigay ng puntos sa bawat isa. Kaya ngayong gabi, papangalanan na nga ang second set ng mga nominado. Sa naganap nga na live o nagaganap na live stream ay napansin nga ng mga netizens na ang mga maaaring mapasama sa nominasyon ay sina Patrick at Dingdong, Kolette at Binsoy. At kung totoo nga ito, sino-sino pa kaya ang mga makakasama nila kina Jarren, Marc, Kai, Rain, Kanata, Noime, J M, Brx, Jass, at Dylan. Kayo, sa tingin nyo, sino-sino ang mapapasama sa listahan ng mga nominado? Abangan yan ngayong gabi sa second nomination night ng Pinoy Big Brother Gen eleven.
For more P B B updates, just don't forget to like, share, and comment, and don't forget to subscribe!